Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Bago ang concert ng S B nineteen sa Taiwan ay mayroong pa-hint sila at pa-clue. Ano kaya ito at sana mahulaan ito ng eighteen at ng mga fans. O di ba meron silang pa-mission initiated. Talagang uh, interesting itong uh, S B nineteen boy band at uh, maraming surprises. So exciting for all eighteen and fans.